So, what up guys? Manaispatan ako dito, mga namimingwit dito sa lugar namin. Kaya tingnan natin kung paano sila mamingwit. Ya, anong hinuhuli mo dyan, ya? Tilapia? Tilapia, tilapia yung hinuhuli nila dito. Ayan. Ilog na ano. Tingnan natin ah. Sila. Ayan nga pala si Kuya. Ayan, nanguhuli sila. Baba sana ako dyan ya, kaso mukhang madulas eh. Interview sana kita eh. Ayan, namimingwit sila. Ayan, sa ilog. Marami sila rito. Ayan, si Kuya doon. Tsaka marami silang kasama dito sa ilalim. Ya, anong pain mo dyan? Uod? Ah, lumot. Lumot pala yung pain nila, mga idol. Yan. Ayan si Kuya. Oh. Tingnan natin paano siya manghuli. Nalaglag pa yung hinuli niya. Ayun, nakakahuli agad oh. Bilis lang. Ayan mga idol, nakakuha agad si Kuya. Bilis. Tilapia yan niya eh, no? Bilis lang. Dinampi niya lang yung pamingwit niya, may nasikwat na agad. Ano yun niya? Binibenta niyo rin? Ah, pang ano lang, ulam-ulam lang, no? Ayun, meron din, dalawa doon, mga idol. Ang sweet nila, mag-asawa. Nagmimingwit din sila sa gilid. Next time, bababa tayo dyan. Interview natin sila, kuya. Sa ngayon, yan lang muna. Mukhang hustler na si kuya. Ya, kaway ka naman dyan, ya. Ya, kaway ka naman. Yan. Yun, yun, nakahuli agad, oh. Bilis. Oh, na. Next time, ya, bababa ako dyan. Interviewin ko kayo, ha. Deliver lang ako, eh. Busy pa, eh. Uy, go. Yan, tingnan natin.
Hindi na makahuli si Kuya.
So paano mga idol, yun lang yung for today's video natin. Next ano natin, next vlog natin dyan, i-interview na natin sila, bababa na tayo. Marami na kasing deliver ngayon, araw kasi ng linggo, kaya sibat na si Tito Rap. Paalam!